Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, banggaan ng van at truck sa Albay ikinasawi ng 11 katao. 2 milyong pisong pabuya alok para madakip ang pumaslang sa kapitan sa Digos. Exercise pagbubuklod ng Philippine Fleet, tinampok ang maritime drills na aabot sa 1,000 Philippine Navy at Air Force personnel.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan. Ngayon,
11 ang kumpirmadong nasawi habang isa lang ang nakaligtas sa banggaan ng isang passenger van at isang 10-wheeler truck sa Libod, Camalig, Albay umaga ng Nobyembre 26. Batay sa inisyal na investigasyon, nawalan umano ng preno ang truck habang binabagtas ang bypass road patungong 3rd District ng Albay bago tuluyang bumangga ng harapan sa van pagdating sa highway. Umabot ng 8 oras ang retrieval operation matapos maipit ang van nang tuluyang maitulak ng truck pababa ng bangin malapit sa isang sapa. Idineklara ng accident-prone zone ng lugar at nakatakdang makipag-ugnayan ng LGU sa DPWH para maglagay ng dagdag na warning signages para sa kaligtasan ng mga motorista. 2 milyong pisong pabuya ang ibibigay sa makapagbibigay ng impormasyon para maaresto ang utak at pumaslang sa isang kapitan sa Digos City. Ayon sa Davao del Sur Police Provincial Office, nagmula ang 1 milyong pisong pabuya kay Vice President Sara Duterte. 500,000 pesos naman ang alok ni Governor Yvonne Cagas para madakip ang gunman at 500,000 pesos naman para madakip ang utak sa krimen. Mayroon ng persons of interest ang pulisya sa pamamaril kay Oscar Dodong Bucol Jr., kapitan ng Barangay 3 de Mayo at dati na umanong nakatanggap ng banta sa buhay ang kapitan. Bubuo na ng Special Investigation Task Group o SITG ang pulisya na tututok sa kaso. Noong Martes ng gabi nang nasawi si Bucol matapos tamaan ng bala sa dibdib habang naka-Facebook Live. Papalit sa kanya bilang kapitan ang kanyang kapatid na si Kagawad Jeric Bucol. Nagtapos na ang exercise pagbubuklod 1525 ng Philippine Fleet sa BRP Davao del Sur sa Subic, Zambales nitong Lunes. Pinangunahan ni Captain Julius Valdez ang aktibidad habang nagsilbing panauhing pandangal si PF Commander Rear Admiral Joe Anthony Orbe. Tinampok sa pagsasanay na nagsimula noong November 17 ang serye ng maritime drills na nilahukan ng 12 barko ng Philippine Navy, aircraft ng Naval Air Warfare Force, FA-50PH jets ng Philippine Air Force at humigit kumulang 1,000 personnel. Pinagsanib dito ang apat na dimensyon ng naval warfare: anti-surface, anti-subsurface, anti-air at electronic warfare sa pamamagitan ng precision maneuvers at simulated engagements. Giit ng Philippine Fleet, ang pagbubuklod ay bahagi ng agresibong paghahasa ng kakayahan para sa archipelagic defense sa ilalim ng CADC.
Para sa Kidlat News Channel, ako si Renzo Lenon, nag-uulat.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.